Dumagsa ang mga deboto sa tradisyonal na pagtatagpo ng magkapatid ng Poong Santa Cruz ng Bauan at Alitagtag sa Batangas. Tunghayan yan sa report ni Denise Abante.
Pasado alas singko ng umaga kahapon nang umalis sa Immaculate Conception Parish Church sa Bauan, Batangas, ang convoy ng mahal na Poong Santa Cruz ng Bauan patungong bayan ng Alitagtag para sa pagtatagpo ng magkapatid na Poong Santa Cruz ng dalawang bayan. Tradisyon ito ng mga Bauangueño at mga taga-Alitagtag tuwing ikadalawa ng Mayo kung saan sinusundo ng Poong Santa Cruz ng Bauan ang kanyang kapatid na poon sa Alitagtag, Batangas para sa pagdiriwang ng kapistahan ng poon ngayong araw, ikatlo ng Mayo. Mainit namang sinalubong ng mga deboto ang pagtatagpo ng magkapatid na krus.
Pagsasanib ng dalawang, hindi lamang dalawang krus, kundi dalawang bayan upang maipakita na ang krus ay narito sa atin upang tayo magkaisa, magtulungan at ito'y bahagi ng araw ni Kristo para sa ating lahat.
Malaking karangalan, malalim na kagalakan ng aming parokya ang muling pagtatagpo ng magkapatid na krus sa tagapagtangkilik namin, tagapangalaga sa lahat ng panahon. Ang aming pagsasama-sama rito ay patunay ng aming walang maliw na pananalig.
Sabay silang naglakbay patungo sa kapilya ng Binukalan, ang lugar kung saan sinasabing unang nakita ang kahoy na pinagmula ng dalawang krus. Inalayan sila ng luwa o bating pagtanggap sa paraang patula.
Sa matinding awitin, buong siglang ipahayag lahat nating pagpupuri, walang hanggang pasasalamat.
At sinayawan ng subli ang tradisyonal na sayaw ng mga Batanggenyo na nagpaparangal sa Santa Cruz. Sinundan ito ng Misa Conselebrada na pinangunahan ni Monsignor Alfredo Madlang Bayan. Inihayag niya sa kanyang homilya ang mga himalang nagawa ng Poong Santa Cruz.
Ang krus na kinatatakutan ng mga tao dahil ang krus ay sagisag ng kamatayan, ng kaparusahan, ng lahat ng masasamang bagay, ay nagkaroon na ng ibang kahulugan. Kaligtasan. Yan ho ang ginamit ni Jesus na paraan para tayo iligtas.
Matapos ang misa, muling tumulak ang magkapatid na poon sa Bauan. Dito'y sinalubong sila ng mga manunubli mula sa mahigit dalawampung paaralan at pribadong sektor sa bayan. Naghagis naman ng mga bulaklak at humalik sa mga poon ang ilang mga deboto. Nakaabang sa tulay ng Manghinaw ang ilang replika ng Poong Santa Cruz na pagmamay-ari ng iba't ibang deboto. Kasama nila ang ilang mga higanting suot ang makukulay na damit na tila mga manunubli rin. Ang grupong ito ng mga kababaihan ni Aling Mila mula sa Barangay San Roque, hindi alintana ang init ng panahon, masilayan lamang ang magkapatid na poon. Buhay na saksi raw kasi siya sa mga biyaya na ipinagkakaloob ng kanilang patron.
Kayang-kaya namin lahat. Nagiging malakas kami at talagang kinakaya namin lahat ng mga pinagdadaanan namin. Binibigyan kami ng Lakas ng loob, tiwala sa sarili, at lahat-lahat na.
Natutuwa po ako. Talagang lagi ko po siyang inano kahit mainit. Basta habang ano gusto ko okay lahat.
Matapos ang pagsalubong sa magkapatid na krus, tumulak ang convoy sa Immaculate Conception Parish Church sa Bauan upang doon muling alayan ng sayaw ng subli. Kasama si J. Arman Hares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.